Alam mo ba, kapag pinag-uusapan ang pinakamayayamang pamilya sa buong Asya, hindi magpapahuli ang Pilipinas. Meron tayong mga business dynasties na hindi lang yumaman, kundi literal na hinubog ang ekonomiya at lifestyle ng bansa.
Hindi lang sila basta may negosyo. Meron silang mga legacy na hanggang ngayon ramdam natin sa bawat mall, kalsada, pagkain, bangko, at serbisyo na pinagamit natin araw-araw. Ang listahang ito ay base sa latest data ng Forbes at Bloomberg. Kaya sa video na ito, alamin natin ang top 10 pinakamayayamang pamilya sa Pilipinas.
Sino kaya ang number 1? At pasok kaya sa listahan ang paborito mong fast food chain o mall? Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like, comment, at subscribe para updated ka sa iba pang ganitong content. Let's get started.
Top 10. Ty Family. Kung bangko ang pag-uusapan, pasok ang Ty Family. Itinatag ni George Ty ang Metrobank noong 1962. Ngayon, hawak na nila ang financial empire na may real estate, insurance at automotive businesses.
Based sa latest data, ang Ty Family ay may net worth na 103 billion pesos. Alam mo ba, si George Ty ang nagtatag ng Metrobank noong 28 years old pa lang siya. At dahil sa kanya, lumaki ang Metrobank bilang isa sa big three banks ng bansa.
Top 9. Tan Family. Ang empire na pinamumunuan ni Andrew Tan ng Alliance Global Group. Kasama dito ang Megaworld ng Eastwood at McKinley Hill, Emperador, the world's largest brandy company, Resorts World Manila, at pati McDonald's Philippines.
Based sa latest data, ang Tan family ay may net worth din na 103 billion pesos. Alam mo ba, si Andrew Tan ay kilalang self-made rags to riches billionaire. Lumaki siya sa Tondo at nagsimula mula sa wala. Pero ngayon, pinamumunuan na niya ang Alliance Global Group.
Top 8. Gokongwei Family. Kung nag-Cebu Pacific ka na, bumili ng Jack and Jill o uminom ng C2, magpasalamat ka kay John Gokongwei Jr. Nagsimula siya sa pagtitinda sa kalye ng Cebu, pero ngayon ay hawak na nila ang JG Summit Holdings, kasama na ang real estate, food and beverages, airlines, telecom at utilities. Ngayon, si Lance Gokongwei na at ang mga kapatid niya ang nagpapatuloy ng kanyang legacy. Based sa latest data, ang Gokongwei family ay may net worth na 108 billion pesos. Alam mo ba, si John Gokongwei Jr. ay nagsimula sa pagtitinda ng mani, sabon at gamit sa kalye, sakay ng bisikleta noong teenager pa siya?
Ngayon, ang kanyang pamilya na ang may hawak ng JG Summit Holdings na may-ari ng Cebu Pacific, Robinsons at Universal Robina Corporation.
Top 7. Aboitiz Family. Mula sa isang abaca trading business sa Cebu noong 1800s, ngayon ay naging multi-industry empire na. Sila ang may hawak ng Aboitiz Power, Union Bank, Pilmico Foods, Aboitiz Land at marami pang iba. Based sa latest data, ang Aboitiz family ay may net worth na 125 billion pesos. Alam mo ba, sila ang nasa likod ng isa sa mga pinaka-digitally advanced na bangko sa Pilipinas, ang Union Bank.
Top 6. Co Family. Kung lagi kang namimili sa Puregold, that's thanks to Lucio and Susan Co. Nagsimula noong 1998, ang Puregold ay para sa budget-conscious Pinoys. Ngayon, isa na siya sa pinakamalaking supermarket chain sa bansa. Hindi lang retail, pati real estate, pharma at iba pang negosyo ay hawak din nila.
Based sa latest data, ang Co family ay may net worth na 131 billion pesos. Alam mo ba? Nagsimula lang si Lucio Co sa isang maliit na duty-free shop sa Clark. Ngayon, hawak na niya ang Puregold, Costco Capital at MerryMart at isa siya sa pinakasikat na negosyante na suportado ng mga sari-sari store owners na bumibili ng wholesale pang negosyo.
Top 5. Zobel de Ayala Family. Kung usapang malls at skyscrapers, hindi mawawala ang Ayala. Si Jamie Zobel de Ayala ang nagpundar ng empire na sumakop sa real estate, banking, telecom, healthcare at renewable energy. Sila ang nasa likod ng Ayala Malls, Ayala Land, BPI, Globe Telecom at marami pang iba. Based sa latest data, ang Zobel de Ayala family ay may net worth na 148 billion pesos. Alam mo ba, ang Ayala Corporation ay nagsimula pa noong 1834 kaya ito ang pinakamatandang business house sa Pilipinas. At sila rin ang unang nag-develop ng Makati bilang modern business district noong 1950s na dati raw ay palayan at swamp lang na area. Top 4. Tan Family. Hindi lang isa, kundi dalawang Tan families ang pasok sa listahan. Ito namang empire na ito ay itinayo ni Lucio Tan. Nagsimula sa Fortune Tobacco, lumawak hanggang sa Asia Brewery, PNB, Real Estate at Philippine Airlines. Mula sigarilyo hanggang beer, bangko hanggang eroplano kasama sa mga business nila.
Base sa latest data, ang Tan family ay may net worth na 154 billion pesos. Alam mo ba? Si Lucio Tan ay minsang naging pinakamayamang tao sa buong Pilipinas.
Nagsimula siya bilang janitor at messenger habang nag-aaral ng chemical engineering. Mula roon, itinayo niya ang kanyang tobacco at beer business, Fortune Tobacco at Asia Brewery. Isang classic na halimbawa ng Old Rich Dynasty na malalim na ang ugat sa negosyo.
Top 3. Tan Caktiong Family. Kung may Jollibee ka sa listahan ng paborito mong kainan, well, utang natin yan kay Tony Tan Caktiong. Nagsimula lang sa maliit na ice cream parlor, pero dahil sa demand ng customers, nagdagdag sila ng burger, spaghetti, at fried chicken. And boom! Naging Jollibee Foods Corporation. Ngayon, hawak na nila ang Mang Inasal, Chowking, Greenwich, Burger King PH at marami pang iba. At hindi lang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa abroad. Based sa latest data, ang Tan Caktiong family ay may net worth na 165 billion pesos. Alam mo ba, ang Jollibee ang pinakamalaking fast food chain sa Pilipinas at oo, tinalo pa nito ang McDonald's sa sariling teritoryo. Isipin mo yon, isang Pinoy brand ang nag-dominate laban sa global giant.
Top 2. Consunji Family. Nagsimula ang lahat kay David Consunji, kilala bilang ama ng Philippine Construction. Mula sa maliit na contracting firm noong 1954, itinayo niya ang DMCI Holdings na nagpatayo ng tulay, power plants, water systems at mga matitinding real estate projects sa ating bansa. Ngayon, pinamumunuan ni Isidro Sid Consunji at ng kanyang mga kapatid ang empire na kumikita sa construction, power generation, mining at water distribution. Base sa latest data, ang Consunji family ay may net worth na 194 billion pesos. Alam mo ba? Ang DMC ang isa sa mga unang kumpanya na gumamit ng modern construction methods sa Pilipinas noong 1950s. At kung dumadaan ka sa South Luzon Expressway, LRT o kahit sa mga sikat na kondo gaya ng Tivoli Garden Residences, malamang gawa yan ng Consunji Group. Top 1. Sy Family. Ito na, walang iba kundi ang Sy Family, heirs ni Henry Sy Sr. Mula sa isang maliit na shoe store, ngayon ay naging SM Investments Corporation. Sila ang nasa likod ng SM Malls, SM Prime Holdings, BDO, the biggest bank in the Philippines, at marami pang iba. Base sa latest data, ang Sy family ay may net worth na 741
1 billion pesos. Alam mo ba, si Henry Sy. Sr. ay nagsimula lang sa pagbebenta ng tsinelas sa isang maliit na tindahan sa Quiapo. Ngayon, hawak na ng kanyang pamilya ang SM Prime Holdings, may higit 70 malls nationwide at halos lahat ng Pilipino kahit once in their life ay nakapasyal na sa SM. Kaya nga naging popular ang linyang "SM is life."
Nagtataka ba kayo kung bakit wala ang mga Villar? Kung richest person in the Philippines ang pag-uusapan, si Manny Villar ang number one. Galing sa humble beginnings bilang anak ng jeepney driver, nagtayo siya ng Camella Homes na lumaki into Vista Land and Lifescapes. Kasama na ang Vista Mall, All Home, All Day, Coffee Project at marami pang iba. At dahil dito, umabot sa halos $10 billion ang net worth niya. Take note, usually sa Forbes ranking, Villar is counted as an individual billionaire at hindi family dynasty. Kaya hindi siya kasama sa top 10 list natin. Pero kung tatanungin mo kung sino ang pinakamayamang Pilipino ngayon, walang duda, Villar ang sagot. At ayan na nga, ang top 10 pinakamayamang pamilya sa Pilipinas. Iba-iba man ang background at negosyo nila, iisa lang ang pinapakita: lakas ng diskarte, vision at tiyaga.
Ikaw, kabida, kung bibigyan ka ng pagkakataon, anong negosyo ang gusto mong i-build na pwede ring magdala ng billions, hindi lang sa pamilya mo, kundi sa ating bansa? Comment down below. Gusto naming malaman ang opinion mo.
At siyempre, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas marami pang ganitong inspiring content. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli, kabida!